So mga bagay na kailangan mong gawin kung sakali na ang isang lalaki ay masyado nang nanlalamig sa iyo. Alam ko mga kamamay, napakarami sa inyo ang nakakaramdam ng ganitong klaseng pakiramdam sa inyong relasyon. Yung iba nga dyan, okay, hindi lang makapagsabi. Yung iba nga dyan, hindi lang uh, ika nga'y makapagtapat. Pero yung kanilang nararamdaman sa isang lalaki is parang walang-wala na. Sabihin, wala na siyang uh, maramdaman, wala na siyang uh, uh, makitang concern. Sa madaling sabi, yung pag-ibig ng isang lalaki, yung dating sweetness ng lalaki, yung dating paglalambing, yung dating uh, pagbibigay sa iyo ng priority, hindi mo na maramdaman. Sa madaling sabi, parang hindi na siya nakafocus sa iyo. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki na nanlalamig sa iyo ay muling mabuhay ang pag-ibig? Okay? So wag natin masyado itong patagalin mga kamamay. Ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin kung sakali na ang isang lalaki ay nanlalamig na sa iyo? So number one, huwag ka masyadong maging needy o clingy. Okay? So mga kamamay, kung ang isang lalaki ay nanlalamig na talaga sa iyo, huwag ka na masyadong mag-demand pa ng oras sa kanya. Okay? Huwag ka na masyadong needy. Huwag ka na masyadong uh, naiinis kapag ang isang lalaki hindi mo matagpuan. Kung ang isang lalaki hindi na nagbibigay ng oras sa iyo, huwag mo siyang awayin. Okay? Huwag kang ma-pressure. Anong dapat mong gawin? Eh syempre, ang gawin mo dyan, maging masaya ka pa rin. Okay? Huwag mong iparamdam sa kanya na nalulungkot ka. Kasi the more na nalulungkot ka, nagiging uh, malungkot din ang aura niya. Sa madaling sabi, sa halip na suyuin ka, sa halip na manumbalik yung dating good vibes sa inyong uh, relasyon, eh lalayo pa siya ng palayo sa iyo. Bakit? Eh malungkot ka eh. Wala siyang nakikitang dahilan para bumalik. Wala siyang nakikitang dahilan kung malungkot ka. Pero kung masaya ka, hindi ka naghahanap ng oras sa kanya, hindi mo siya pinipressure sa bawat bagay, okay? At ginagawa mong maging masaya sa iyong uh, sarili, ginagawa mong mag-focus sa isang bagay. Ang isang lalaki ay makakakita sa iyo ng dahilan para manatili o para muling mabuhay ang pag-ibig niya sa iyo. Sapagkat ang tingin niya o ang nagiging tingin niya sa iyo is high value woman. Bakit? Eh sa halip na may stress ka sa kung anong ipinararamdam sa iyo ng isang lalaki. Kasi alam naman ng isang lalaki eh, kung siya ay nagiging cold sa iyo. Kasi nga, binabawasan niya yung time niya para sa iyo at alam yun ng lalaki. Okay? So, para malinaw mga kamamay, alam yun ng lalaki at ang gagawin mo, hindi ka dapat magpa-apekto sa lalaki.
Kahit pa ikaw ay hindi niya binibigyan ng oras, still, maging masaya ka, mag-focus sa mga bagay na makapagpapaunlad sa iyo, mag-focus sa negosyo, mag-focus sa hanap buhay, mag-focus sa sarili mo, mag-ayos, magpaganda, magpa-sexy, magpasarap, upang ang isang lalaki ay manghinayang. Okay? Kapag ka dumating yung time na manawa siya, na manlamig siya, na maghanap siya ng iba, na lumayo sa iyo, ibig sabihin, manghihinayang siyang iwanan ka. Kasi nga, high value ka eh. May bagay ka, kapaki-pakinabang ka, hindi ka sakit sa ulo. Siya talaga yung problema mga kamamay. Parang isang lalaki nga ay magising sa katotohanan na ikaw dapat ang kanyang ibigin, na ikaw dapat ang kanyang bigyan ng oras, eh kailangan huwag kang maghanap ng oras sa kanya. Mag-focus ka lang sa sarili mo. That's it. Okay? So number two, magkaroon ng self-confidence at self-respect. Yes, mga kamamay, ha? Sa kabila ng inyong magulong relasyon, kasi kaya po minsan nanlalamig ang isang lalaki dahil sa hindi maipaliwanag na mga pangyayari, na mga problemang dumadaan sa inyong relasyon kung bakit ang isang lalaki ay nanlalamig. So ngayon, huwag ka masyadong magpapa-apekto sa kung anumang ipinararamdam ng isang lalaki sa iyo. Maging uh, babae ka pa rin may kumpiyansa. Okay, sabi ko nga sa inyo kanina, mag-ayos, tumindig, tumayo ng matatag. At syempre yung self-respect, huwag niyong hahayaan na maghahabol ng maghahabol ng maghahabol kayo sa kanya dahil lamang sa nanlalamig siya. Okay, ang hirap niyan mga kamamay, lalo lang palayo ng palayo ang isang lalaki kung nakikita ka niya na habol o sunod ka ng sunod sa kanya. Kahit mali na yung kanyang ginagawa, ikaw pa rin yung naghahabol. Okay, self-respect mga kamamay ang ibigay sa inyong sarili para hindi lumaki ang ego, hindi lumaki ang ulo ng isang lalaki na maramdaman niya na hinahabol ka niya at poging-pogi siya sa kanyang sarili, na malaki ang kanyang kawalan sa isang katulad mo. Huwag ganun mga kamamay ha. Siya yung may problema. Baka mamaya kaya pala nanlalamig ang isang lalaki. Meron na pala siyang, uh, alam mo na, pinopormahan. Meron na pala siyang nakilalang bago. At hindi lang din makapagsabit, makapagtapat sa iyo sapagkat asawa ka niya, sapagkat jowa ka niya at matagal na kayo sa inyong relasyon. So, ang ginagawa niya, ini-extra lang niya yung oras niya dun sa ibang babae. Tapos, ang nangyayari, ang hatian, nagiging seventy percent ng oras niya is doon sa kabila at ang natitirang thirty percent o yung kaunting oras ay sa'yo na lamang. So, kaya nanlalamig po ang isang lalaki. Pansinin ninyo, kapag ang isang lalaki nanlalamig, ay nakakausap nyo, nakakasama nyo, madalas nagagalit sa inyo kahit wala kayong ginagawang masama.
Di ba? Humahanap yan ng dahilan para ikaw mismo ang magsimula ng breakup, ikaw mismo ang magsimula ng away, at makapag-focus ang isang lalaki ng mas maraming oras sa kanyang bagong babae. Kaya mga kamamaya, self-confidence, tumayo ng matatag, tumayo, tumindig ng maganda, talagang uh, harapin nyo ang hamon ng buhay at yung self-respect, napakahalaga niyan. Unahin nyo ang inyong sarili, mag-ayos, magpaganda at huwag nyong hayaan na niloloko kayo ng isang lalaki dahil lamang sa pag-ibig na yan. At dahil lamang sa ngalan ng pag-ibig, kahit mali ang isang lalaki, ay hahabulin nyo. No, no, no. It's a big no mga kamamaya. Mas pataasin natin ang value mo sa pamamagitan ng pagbibigay mo ng respeto sa sarili mo. Okay? So next, magbigay ng space at oras. Tandaan nyo mga kamamaya, kung bakit ang isang lalaki ay nanlalamig, siguro, baka, marahil, masyado na rin, uh, minsan, toxic na rin ang uh, inyong relasyon, o masyado nang uh, uh, nakakapagod ng lahat, paulit-ulit na lang. O baka mamaya, selosa ka, baka mamaya, chismosa ka, baka mamaya, toxic pa lang ugali mo, hayaan mo muna siyang uh, mapag-isa. Hayaan mo muna siyang mag-isip. Huwag mo muna siyang guguluhin, hayaan mo muna siyang uh, gawin kung ano man yung gusto niyang gawin para makahinga, makapag-isip. Okay, huwag mong guguluhin, huwag ka munang magparamdam. Para ngayon, ang isang lalaking nanlalamig is makapag-isip. For example, binigyan mo siya ng time, one month, or sabihin natin two weeks. Hindi ka nagparamdam. Kung totoong mahal ka niyan, babalik yan. Kung totoong kailangan ka niyan, mag-iisip yan, at uh, paglipas lang ng ilang uh, linggo, babalik ulit yan. Sapagkat makikita niya ang halaga mo kapag ka wala ka na. Ganun naman talaga mga kamamay eh. Ang buhay, saka lang natin nakikita ang isang uh, tao o ang halaga ng isang tao kapag ka ito ay wala. Kaya mga kamamay, magbigay kayo ng space, ng oras sa kanila para kahit pa paano maramdaman nila kung ano yung kulang o wala sa kanila at ikaw yon. Okay? So next, magbalik sa mga bagay na kinagigiliwan niya dati. Yes mga kamamay. Ito ha, napakahalaga nito mga girls. Baka kasi mamaya, simula nung naging kayo, simula nung nagpakasal kayo, nagbago na kayo. Naging masyadong busy na kayo sa mga bagay-bagay. Nakalimutan nyo nang lambingin yung lalaki. Nakalimutan nyo nang uh, ibalik yung uh, masasayang ginagawa mo sa kanya. Kung paano mo siya itrato, kung paano mo siya alagaan, kung paano ka mag-concern sa kanya. Yung reminders mo noon, na tuwing alas dose ng tanghali, tinatanong mo siya, babe, kumain ka na ba? Anong ulam mo dyan? Hinahanap-hanap niya yon. At ngayon, nawawala na nga. Kaya ang isang lalaki ay unti-unti na rin nawawala ng pakiramdam sa iyo o nararamdaman sa iyo. Kaya mga kamamay, ang aking payo sa iyo, ibalik mo yung dating kinagigiliwan niya.
na ginagawa mo. Malaki yung uh, factor na ganon. O baka naman mamaya, sa loving-loving, hindi ka na maasahan. Yung dating ginagawa mong magic pagdating sa loving-loving, hindi mo na ginagawa. Okay, halos paulit-ulit na lang ang routine, wala nang thrill yung inyong loving-loving dalawa. Kung bakit pala ang isang lalaki ay masyado na nga naboboring sa iyo, nanlalamig sa iyo. Bakit hindi mo i-level up? Okay, ang paraan ng inyong loving-loving at yun ay magsisimula sa iyo. Kung kailangan mong mag-helicopter, mag-parachute, gawin mo mga kamamay. Kung kailangan mong magsuot ng mga cosplaying uh, shirts, magsuot ka. Kung kailangan mong maging pusa para lamang mag-enjoy ang isang lalaki at doon siya maging masaya at doon siya maging uh, magiliw, gawin mo. Okay? Walang ibang gagawa ng mga kamamay sa kanya kundi ikaw lamang. Pero kung ikaw din yung babaeng, uh, alam mo na, walang pakiramdam, kahit sinasabi ng isang lalaki kung ano yung kanyang gusto, ay ayaw mong pakinggan, eh bahala ka, ikaw rin. Di ba? Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, ibalik nyo yung mga dating bagay. Kahit yung mga simpleng bagay lang na kinagigiliwan niya na dati mong ginagawa. Okay? And last, maging mas positibo at masaya. Tandaan niyo mga kamamaya, ang pagiging positibo sa buhay ay nakaka-good vibes po yan. Sapagkat uh, palagi kang masaya sa mga ginagawa mo. Hindi ka palaging uh, akala mo, sinakluban ng langit at lupa ang inyong itsura sapagkat lagi kang negative. Kung mag-isip ka, eh akala mo parang wala nang pag-asa. Maging masaya rin kayo mga kamamay kasi yan ang magbibigay ng good vibes sa isang lalaki. Kaya nga mga kamamay, tingnan nyo yung ibang uh, couples. Uh, makikita mo yung lalaki, hindi ganun kagandahang lalaki. Kahit yung babae, napakaganda. Bakit? Eh, masayahin yung lalaki eh. The way kung paano niya itrato yung babae, masyadong mataas o, ma, o, o magaling siyang uh, magpakita ng sense of humor sa babae, kung bakit napasagot niya yung babaeng maganda. Ganon din po sa isang relasyon. Ganon din po sa inyong relasyon. Kung kaya mong pasayahin, uh, paging, uh, uh, maging maganda palagi ang, ang good vibes o maging maganda ang vibes ng isang babae o ng isang lalaki, eh malamang sa malamang, hindi ka niya iiwanan sapagkat uh, masaya ka eh, o masaya siya sa iyo eh. Di ba? Kapag ka masaya sa iyo ang isang tao o masaya ka sa isang tao, malamang sa malamang hindi ka maghahanap ng ibang boring. Hindi mo siya ipagpapalit. Kaya yung good vibes, yung, mag- uh, yung pagiging positibo mo at pagiging masayahin, makakatulong yan upang manumbalik yung nararamdaman ng isang lalaki sa iyo. Hindi na siya manlamig, hindi na siya lumayo, sapagkat wala na siyang ibang hahanapin, kundi yung sayang dala at dulot mo sa kanya. Okay? So yan lang muna sa ngayon mga kamamay, ang mga bagay na kailangan niyong gawin kung sakali na ang isang lalaki ay medyo o kahit masyado nang nanlalamig sa inyo. So, paano mga kamamay? Mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Kung may mga katanungan, maglagay lang po sa comment section. Pag-usapan natin yan. So, see you for our next vlog. Paalam.